Kahit unti lang, Kim, na ano, rambutan, matataas pala, no? Ayan, hagdan kaya pwede yan dun sa bubong, 1 kilo lang. Wala nang ano, nagtaas kasi ng rambutan eh. Ah, asan na yung panungkit? Akin na. Yan, case, oh. May natira pa siya, pero kasi malalaglag lang to. Mabubulok lang siya pag hindi ko sinungkit. Sayang ba? Ay, ang bilis. Yun o, naglalaglagan lang yung mga rambutan eh. Tapos yung mga pomelo, naglalaglagan lang din. Walang kumuha. Ayan pa siya, oh.